Solid ang biyahe dito mga kasangot. Malas naman natin, no. Pangalawang biyahe na natin dito. Hindi ka pa nadala batan. Diyos ko po, oh. Oh. Grabe ang daan dito. Subdivision, no. Diyos ko po, Rudy. Mm-hmm. Ay nako mga kasangot. Grabe. Pasabak tayo kay Lalamove ba. Walastik na yan. Dinala tayo sa bundok ng Antipolo. Halagang eighty, eighty pesos lang. Galing pa to ng Taytay. Grabe. Ay nako. Ito yung daan, oh, mga kasangot, oh. Rough road. Halagang eighty pesos, aakyat ka ng Antipolo, no. Walastik na yan. Mapapamura ka na lang talaga eh. <laughs> Kulang pa sa bearing to eh. Oh, yung gasolina natin nagbi-blink-blink na. Oh, grabe ang dulas ng daan. Ouch. Grabe. Sulit. Sulit ang eighty pesos mo, brother. Grabe ka naman, Lalamove. Sobra ka na. Walastik na yan. Nako po. Ay nako. Ah, grabe. Diyos ko. Sulit ang biyahe dito mga kasangot. Malas naman natin, no. Pangalawang biyahe na natin dito. Hindi ka pa nadala batan. Diyos ko po, oh. Oh. Grabe ang daan dito. Dito na yung mga subdivision, no. Ang ganda ng daan. Talagang eighty pesos lang. Ba't dito mo ako dinala go na Lalamove? Bakit dito mo ako dinala? Grabe. Pakaganda ng daan.
Pa. Diyos ko po, Rudy. Mhm. Mhm. Paakyat pa yata to eh. <laughs> Grabe yung mga kasangot, nakakadala talaga yung mga gantong biyahe, no? <laughs> Ay nako, ang buenas naman natin, first booking. Pauwi na tayo mga kasangot. <laughs> Palastik na yan. Pakaganda ng daan. Ay nako. Diyos ko po. Tingnan nyo pa naman ah. Kulang pa sa isang bearing to eh. Yung bayad sa atin mga kasangot. Oh. Uulan pa naman, sana hindi umulan. Wala na pa naman tayong gas. Sana may ma makita tayong gasolinahan dito. Para makapag-gas, makapag-gas muna tayo. Diretso na tayo sa duty natin mga kasangot sa B G C. Sana umabot, no? Isang oras. Isang oras yung biyahe. Ay nako, grabe. Sulit talaga. Sulit talaga ang biyahe. Ah, lastik. Ay nako. Ay nako. Sulit. Sana umabot yung gas natin sa gasolinahan. Ouch. Ah, lastik. Ito po. Ito po. Diyos ko Lord. Nang maganda ng daan. Kaya hindi naayos ng daan na to, no? Swerte naman natin.
Swerte ko naman, lagi kong na najajakpatan to mga kasangot eh. Itong ano na to. Ay nako, grabe. Ah, ah. Ano na yun? Ito yung daan papunta ron. Lagi ko talaga najajakpatan tong biyahe na to di. So, medyo maluwag-luwag na dito. Ay nako, grabe. Sulit ang biyahe mga kasangot. Grabe yun. Sana hindi tayo malit sa trabaho. Ano, may gas gasolina na ba to? Ay, hindi. Wala akong gasolinahan. Huwag mo nang babagsak. Uwi na tayo mga kasangot. Ay nako. Nakataas. Iingalo na pa naman yung gas natin, oh. Makita tayong gasolina nandito. Pagas muna tayo. Parang kinukutuban ako rito eh. Babagsak na yata yung malakas na ulan ah. Eh ha. Si... Tag dito. Babagsak na yung ulan mga kasangot. Sana maabot tayo sa duty natin, hindi tayo malit. Grabe ang ano, grabe ang biyahe na to. Hindi ko, hindi ko talaga malilimutan to, pangalawa na. Experience na. <laughs> Mga kasangot, experience na lang yung ano dito eh. Ay nako. Lalamove talaga. At swerte ko naman, yung pa napili kong booking, no?
Swerte ko naman. Yun pa talaga eh. Ito na tayo sa ano, mga kasangot oh. School yata to ng Taytay ba to? Barangay San Roque pala. Ayan oh. Dami palang subdivision dito no. Swerte naman ng mga nakakuha ng housing dito. Siguro nung unang ano pa, mga baba pa lang dito no. Bagas kaya muna tayo. Pula. Isang daan lang pula. Premium. Hindi man lang sumayad mga kasangot oh. Two bar lang. <laughs> Isang daan ko two bar lang. Ayun oh. Wala stick yung pagod pa. Yung pagod ko pa. Wala. Paano pa yung maintenance sa motor no? Tingnan mo pa naman ay isang daan pesos oh. Wala stick na yan. Grabe naman yun no. Pababa na tayo ng Cainta mga kasangot. Habulin natin yung duty natin. Ang dami lansones oh. Sana hindi muna bumagsak yung ulan. Ganda ng daan dito ah. Yun, mag shoutout pala sa mga subscriber natin dyan mga kasangot. Sa YouTube at saka sa Facebook natin. Shoutout po sa lahat ng mahagip ng camera.
Grabe yun ha. Ano na yun? one hundred natin, two bar. <laughs> Ay nako. Bagay, kung hindi ka talaga magtiyaga sa buhay, wala mangyayari, lalo na sobrang mahal ng bigas ngayon mga kasangot. Tingnan nyo pa naman ah, oh, ganda oh. Yun, ang buong kamay nilaan, kitang kita. Grabe ang ano dito. Oh. <laughs> Tapos pagdating natin sa B G C mga kasangot, wala na yung one hundred natin. <laughs> Ay nako. Ang dami-dami ko naman makukuhang booking, bakit yung pa no? Walastik naman. Napakabuenas ko naman ngayong araw na to oh. Siguro sa akin talaga tong araw na to. Kailangan mo pa na tapat. Pakalayo ng biyahe natin no. Walastik na yan. Napakaswerte naman. Ganda ng panahon, maulan. Ang galing naman ang gumawa ng kalsada dito no. Sa gitna yung poste oh. Sayang yung ano ng kalsada no. Oh. Nasa gitna ang poste. Sayang lang yung ginastos na ano dyan. Oh. Tira na ginastos no, sa gitna. Pag-aarimuhan natin <laughs> mga kasangot, tayo yung nadali. Kala ko naman doon ang daan to sa may Taytay. May Taytay palengke. Di pala. Paswerte natin ah. Oh. Ano na to. Grabe.
Sulit. Yun na, bumagsak na ang ulan mga kasangot. Tanggalin muna natin yung cellphone natin. Gilid lang tayo. Wala na, hindi na tayo makakapag-vlog. Bumagsak na yung si Haring ulan.